Pag-usapan po natin ito pong issue po ng anti-sardinas policy po sa mga jeepney at bus dahil meron pong paalala ang LTFRB sa mga public utility vehicles, mga driver at operator na sumunod sa passenger limit na naaayon sa kanilang sasakyan. Aba, dapat matanong din po natin bukod sa LTFRB ay yung mismo pong mga transport group. At ayon po sa LTFRB, 12 hanggang 32 pasahero po ang kapasidad sa mga traditional at modern jeepney. Habang papayagan ng higit 50 pasahero sa mga bus kung naayon ito sa specification ng unit. Bakit ngayon lang? 'Di ba? Ay, alam namin matagal na yan. Pero sige, hingan po natin ng reaksyon ang transport group, no, sa katauhan po ng Pangulo ng LTOP, si Ginoong Orlando Ka Lando Marquez. Ka Lando, magandang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Kumusta na, Ka Lando?
Ay, magandang tanghali, Sir Drew, at magandang tanghali sa iyong milyon-milyon nanonood at nakikinig sa buong mundo.
Opo, Ka Lando, batid naman namin marahil nakarating na po sa inyo itong balita na ito ng nagmula po sa LTFRB. Ano hong una po ninyong reaksyon nung maulinigan po ninyo ang pahayag po na ito ng naturang ahensya?
Alam mo, Sir Drew, yung natatandaan ko, yung department order yan ng DOTC, 1997 pa po yan.
Tagal na nun.
Oo. Yung department order na yan, ang pumirma dyan yung 32 seating capacity na maximum ng PUG natin, kagaya ng mga biyaheng Bulacan, kung saan-saan lugar, ay hanggang 32. So ngayon ho, dito sa tinagurian na modernized jeepney na ako, lantara na sinasabi ko, na hindi ko tanggap yung sinasabi na modernized jeepney na minibus, pero hindi na ang modernized jeepney, yung talagang i-modernize mo yung jeepney na sundin mo yung finish compliance doon sa nakakalakad at tao sa loob, pintuan ay sa tagiliran, na mukhang jeep, hindi yung mukhang minibus.
Mm-hmm.
Kaya hanggang ngayon ho, pag nababanggit sa akin ho, na sinasabi yung modernized jeepney, eh ako diretsahan sinasabi ko, ginagawa nilang tanga ang Pilipino.
Minibus. Mm-hmm.
Yeah. Oo. Ay, na ganito tayo na may karamdaman ng konti dahil yung aking gastroenteritis, <laughs> hindi, okay lang naman, Sir Drew.
Oh, ala-alalay lang.
Dahil talagang ako ay nakukontrol naman natin ang ating sarili base ho sa karamdaman natin ay tayo nagsasabi ng katotohanan lamang.
Mm-hmm.
Di ba ho?
Opo.
Oo.
Yaman din lamang na kayo po ilang dekada na sa sektor ng transportasyon. Nagtataka lang din ho kami <laughs> dahil talaga namang matagal na rin ito. Eh, yung paalala na Saan kaya ito nag-ugat na ika, 'di ba, na although matagal na nating alam yan, Kalando, talagang siksikan sa mga jeep, no, 'di ba? So, kayo ho sa sektor ho ng transportasyon, ganon din ho ba ang paalala nyo? Though talagang merong mga talagang driver, mga operator na hindi naman ninyo mapipigilan, talagang isiksik yung kanilang mga pasahero dun sa kanilang mga PUV, di ba?
Tama ka dyan, Sir Drew. Alam mo, hindi naman kagustuhan ng ating mga driver yung magsakay ng sobra-sobra na siksik na parang sardinas yung nakalagay doon sa nabasa ko, ay talagang walang may driver ho na may gusto po niyan.
Actually. Mm.
Kaya lang ho sa naaawa dahil, alam mo naman, Sir Drew, yung mga driver ay taga dyan sa lugar na yan. E kapitbahay niya yung nakakita sa kanya na sumisinyas na kahit sabit na lang.
Ah.
Eh kung hindi naman niya isakay dahil pwede naman sumabit, dahil nga sa hirap na masakyan sa rush hour, eh talagang pipick upin nung ating mga driver yan.
Mm. Mhm. Mhm.
Hindi sa gusto niyang kumita ng malaki, kundi yan po ay talagang umiiral yung kamag-anak, kapitbahay, pagmamalasakit na talagang yung pong modernization program kasi na to, Sir Drew, sana ho, wag naman magagalit ang ating napakabait na kaibigan na sila Chairman Guadiz, ay sana ho ipatupad na. Alam ko po na alam nila Chairman Guadiz yung mga tamang paraan, tamang sistema, ano ang kailangan.
Yan.
Alam po nila po yan, lahat ng umupo dyan, alam po nila yan. Kaya lang ho, ang talagang yung patakaran at batas na talagang susundin doon sa pagmo-modernize na talaga, yung po sinasabi ko, Sir Drew, na napakatagal na na panahon, na nauna pa na nabigyan ang budget na naging batas yung tinatawag na purpose na ngayon ay nabago na ng mga pangalan kung ano-anong akap-akap na yan.
Mm.
So, itong modernisasyon ng P-Transport, sana makita ng Kongreso at Senado na ito po ang nagsiserbisyo sa ating mga trabahador na bumubuhay ng ekonomiya at nagbabayad naman ng buwis ang ating mga public transport sa pamamagitan ng kanilang napakataas na buwis sa krudo, langis, spare parts na walang kamatayan.
Ayos, oo.
At ang pumapatay sa amin ngayon, Sir Drew, isa-isahin natin.
Ah. Mhm.
Una, yung napakaraming mga habal-habal na electric tricycle na pumapasada, kolorum, halos yung electric tricycle na yan na motorcycle taxi na walang kamatayan na pagdadagdag. Hindi naman po yan po ang solusyon.
Mm.
8 taon na po, Sir Drew. Hanggang ngayon, experimental pa rin hanggang ngayon. Saan ka ba nakakita? Tama ba? Satisfied na ba tayo? Kontento na ba tayo na marinig natin na only in the Philippines yung mga ganitong paraan na ginagawa? Sir Drew.
Since ano pa yan eh, since 19 kopong-kopong pa yan. <laughs> Mga issue na yan. Kalando, na pag-iiwanan na tayo ng mga kapitbahay nating bansa, Kalando. Biruin mo yung sa...
Yung Vietnam,
Aha.
Sir Drew, naiwanan na tayo. Sino ba yung Vietnam na yan? Di ba? Sino ba yung Malaysia na yan?
Mm. Mm.
Indonesia na yan?
Mm.
Kaya tayo ho, Sir Drew, sana pakiusap natin sa ating mga nanunungkulan, lalong-lalo na sa ating pinakamamahal natin na Pangulong Bongbong Marcos, tulungan natin ang ating bansa, tulungan natin ang ating sarili.
Aha.
Kaya panawagan ko rin sa ating mga kasamahan na leader ng transportasyon, sana magtulungan at magdamayan at ano sana yung rekomendasyon at pakiusap sa DOTR at LTFRB.
Opo.
Pakinggan ang mga rekomendasyon ng mga kami na tinatawag na retarded na leader, na matatanda na.
Aha.
Sana ho, pakinggan naman yung aming mga suggestion na solusyon sa mga problema. Dahil kami po ang nagdudusa kung magrekomenda kami ng hindi angkop at tama para sa mamamayan.
Oh, pero doon sa anti-sardinas at para maiwasan yung pagsisiksikan, ano pa yung mga maaari niyong irekomenda, Kalando, para hindi na rin ho nagsisiksikan pa itong mga pasahero, di ba? Although talaga namang hindi natin mapipigilan, eh, natural kung nagmamadali mga pasahero, hindi mo naman mapipigilan sumakay yan, talagang sasakay yan kung nagmamadali yan, di ba, Kalando?
Sir Drew, talagang tama ka. Totoo yung sinasabi mo. Kaya lang ho, ang ating hong sanang ipakiusap sa ating DOTR na ang ating Secretary Vince Dizon at saka si Usec Monreyes na talaga naman workaholic ang tawag ko sa kanila. Talagang
Parang hindi na natutulog eh. Oo.
nagsusunog ng kilay para lang maayos yung problema. Ganon din sa nakaraang ating Secretary Bautista.
Yes, oh.
Kaya sana ho, itong pag-uusap kahapon nagkaroon ng konsultasyon, sana ho yung ating mga sinulat na ipinadala sa LTFRB, DOTR, hanggang sa Senado, hanggang sa Kongreso. Ipinadala na namin po ang aming stand bilang isang organisasyon ng LTOP.
Mhm.
Kaya sana naman po ay bigyan ng panahon na tawagin kami at i-deliberate, pag-usapan kung mayroon bang kabutihan ang aming mga isinusubmiti na kasulatan na pinag-usapan at isip ng bawat membro at opisyalis ng aming organisasyon, hindi lang sa aming organisasyon. Kasama na dyan sila Paring Obet, sila Paring Boy, sila Pepe Judap, sila Deo, sila Mr.
Ah. Mm.
Pingay ng ating staff Pingo, lahat ho ng mga truckers, o yung buong federasyon, sana ho ay pakinggan ang aming mga rekomendasyon.
Saldi Pingay, oo.
Hindi lahat, kundi sana talakayin, pag-usapan para sa ganun ho.
Mm. Opo.
Ay alam naman namin ho, sino ba ang magulang na magtuturo sa kanyang anak at apo ng kagaguhan, di ba?
Mm. <laughs> Oo nga naman. Ka Lando, speaking of pakinggan, nga pala, malapit na ang SONA. Eh, halos 3 linggo na lang. Kayo ba umaasa na mabubuksan itong issue? Nawa na talaga. Hindi ngawa, Nawa mabuksan itong issue muli sa transportasyon, lalo dun sa modernisasyon pagsapit ng ika-4 na State of the Nation Address ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Alam mo, Sir Drew, hindi ko na hinahangad na marinig namin na papangakuan kami ng maganda dahil alam naman namin na ang ating Pangulo ay hindi po natutulog at halos naawa na nga tayo sa Pangulo dahil araw-gabi nagtatrabaho yan. Pero dito hindi na namin inaantay na isigaw na tulungan ang transportasyon at pag alam namin na gagawin niya yan, gawin na lang at iutos na lang niya sa departamento at sa LTFRB para ngayon ho makamtan at bigyan ng batas at bigyan ng pondo ang tunay na pagbabago ng modernisasyon ng public transport sa buong Pilipinas. Yan ho ang aming inaasam, Sir Drew, at yan ho ang pakiusap namin na pakikinggan ng ating Pangulo na sana ho, Pangulong Bongbong Marcos, hindi po ako, kami, naniningil sa aming pagboto sa inyo. Alam namin ho ang obligasyon ninyo. Kaya sana ho, ang lahat ng sambayanang Pilipino, kung nabibigyan ng pondo yung agrikultura, kami po ang nagdadala ng bumubuhay ng ating bansa. Kasama po kami.
Mm.
Sana ho, bigyan nyo naman ng tamang pondo ang aming serbisyo at nagbabayad naman po kami ng buwis. Naiinggit kami sa mga bilyon-bilyon na ibinibigay nyo na pondo ng mga departamento. Pero dito sa modernisasyon ng public transport sa buong Pilipinas, Ay talagang pera naman po ang inuutang namin.
Nga nga.
Kaya lang ho, hindi po natutupad yung usapan, kaya po kami hindi nakakabayad minsan dahil nga ho sa katotohanan, hindi po nasusunod yung mga tamang hakbang at rekomendasyon ng ating mga transport sector sa buong Pilipinas.
Alright, aasahan po namin yan, Kalando, sa mga susunod pang araw. Ha. Marami pong salamat, Kalando, sa inyo pong oras at magandang hapon at belated happy birthday sa iyo, Kalando.
Maraming salamat, Sir Drew. Mabuhay po tayo at sa sambayanang Pilipino, sana ho, manalangin tayo lagi, huwag tayong bibitaw, kapit lang po sa Panginoon. Maraming maraming salamat po.
Salamat po. Alright, si Kalando, Orlando Kalando Marquez po yan, ang Pangulo po ng Liga ng Transportasyon at Operators o LTOP. At inyo pong napakinggan.